Testing nga, testing.
Oh no!
Guys, so, isang kapwa nating truck driver na nasira, ano. Ayan. Lumusot yung clutch niya, eh ala, ala naman tayo bang maitutulong dyan mga katasyo, kundi kinakailangan dyan, mekaniko talaga. Yeah, Joe guys, uh, sumampa yung driver sa ano, yung kasama natin truck driver sa kanyang pwesto. Ayan, tinetesting niya one on one oh one kung okay na yung clutch niya. Ayan, pero di pa rin gumagalaw mga katasyo.
Oh no!
Ayan. Alaga namin aso.
Pati nga kala Tolentino. Pa isa isang daan naipon eh. Siya nga naipon eh. Pampanga, nakakasalubong ko. Nakahingi ay pinano kaya ako ng twenty pang kape.
Paring Chris.
Tanga na makakapot.
Ah, sige.
Ayan na, matigas na.
Oh. Lloyd. Sige, busan mo, busan mo. Sige, busan mo. Busan mo lang. Ano? Ah, isa na lang. Sige. Last. Huwag mo muna tulungan kasi pare-pares tayo dito makalis.
Di pa, mauna ka na. Bukas pa kami.
Araw. Tulog uli.
Bukas pa kami, mauna ka na. Good morning. Ito yung pinakamahirap eh. Gustong gusto kong tumulong, kaya lang ang problema, hindi ko siya matulungan mga katasyo. Ayan. Lumusot yung clutch ng ating kabady, kaya lang nasa ano tayo eh. Uh, medyo hindi rin tayo makakalabas kasi nakaharang nga yung kanyang unit. Pero gusto ko sana siyang itulak palabas para eh, si mga katasyo marami na ritong uh, kakargahan na tinawag. Ayan. Ay yung sa kabady natin nasiraan, lumusot yung clutch. Lumusot yung clutch ng kanyang ano, truck. Ayan. Sa clutch booster repair kit. Ayan mga katasyo. Morning po syempre at shoutout po sa lahat ng followers at subscribers. Sinashoutout ko na po yung kasama ko na to. Ah, shoutout sa iyo, Ronald. <laughs> Ayan mga katasyo, ah, isang mapagpala pong Martes ngayon mga katasyo. Ayan, pakikita ko sa inyo yung ating kabady na nasiraan. Ayan o. Wala, gusto ko siyang tulungan na itulak papalabas kaya lang naka, na, nakaipit din tayo eh. Ayan o. Ipit. Ayan. Gusto kong gamitan ng lubid para maitulak siya palabas kaya lang mga katasyo, hindi po pwede gawa nung nasa naipit din tayo eh. Tara, pakikita ko sa inyo. Let's go.
Guys, oh, isang kapwa nating truck driver na nasira, ano. Ayan. Lumusot yung clutch niya. Eh, ala, ala naman tayo bang maitutulong dyan, mga katasyo, kundi kinakailangan dyan, mekaniko talaga. Oh. Yan, ginagawa niya ng paraan para kasi may mga tinawag na sa loob. Eh, ayan, oh, yung mga katrackers natin dyan. Ayan, oh. Shoutout sa pahinante natin, oh. Pogi. Ayan, mga guys, here tayo, nakapa, naka-parking sa may parking lot. Yan, uh, tumawag na ang problema, hindi makakalabas kasi nga yung isang kasamahan natin, no, kapwa natin truck driver, mga katasyo, eh ayan, no, nasira at lumusot yung clutch. Ayan, kaya kanyang ginagawa. Ayan, ginagawa na ng driver, kapwa natin truck driver. Ayan. Ayan, mga katasyo, uh, mekaniko talaga kailangan yan, mekaniko. Ayan, pero baka magawa niya ng paraan para makaano lang, makaalpas yung ating mga kasamahang truck driver na kakargahan na. Ayan. Yan mga guys, tandaan nyo, kasama po sa paghahanap buhay ng isang truck driver ang masiraan tayo. Ayan, di po natin pare-parehas gusto yan. Kaya kinakailangan ay konting lamig at pasensya. Ayan, pag-aantay po. Dahil nga po nasiraan yung ating kabady na isa. Ayan. Isa sa pinakamahirap at hindi inaasahang pangyayari yan mga katasyo, yung ganyan, masiraan ka. Kaya kasi di naman natin alam kung kailan tayo masisiraan kahit na nagche-check tayo ng truck natin o unit. Ayan. Minsan lumulusot talaga sa ano mga katasyo, lumulusot yung clutch. Ayan. Clutch po yung lumusot yan mga katasyo. Tumagas ang fluid, ayan. Sa may push rod, ayan. Nasira yung clutch repair kit sa kanyang clutch booster mga katasyo. Ayan, shoutout po sa lahat. Siyempre magandang umaga po sa inyo. Ayan. Yan yo guys, uh, sumampa yung driver sa ano, yung kasama natin truck driver sa kanyang pwesto. Ayan, tinetesting niya one on one oh one kung okay na yung clutch niya. Ayan, pero di pa rin gumagalaw mga katasyo. Ayan. O, yung mga pogi natin kasama mo. Mga idol. Okay naman dyan, oh. Ayan. Ben. Oh, samahan natin truck driver, ayan, oh. Ayan, mga taga Cavite.
Walang makakalabas.
Hinangin. Alin? Hinangin. Baka hinangin.
Ubusan siguro, kaya nagkaroon.
Alaga namin aso.
Pati nga kala Tolentino. Isa isang daan na ipon, isa na ipon. Pampanga, nakakasalubong ko. Nakahingi, ay, kinaano kaya ako ng twenty pang kape.
Paring Chris.
Tanga na makakapot yung ginawa. Ako nakapagtarantado, sayang ka. Mabibitin daw laro pag hindi nagpunta.
Testing nga, testing. Ayan mga katasyo, tinulungan na ng mga kapwa natin truck driver. No? Sigurado na magagawa na po yan. Ayo.
Ah, sige.
Ayan na, matigas na.
Oh. Lloyd. Sige, busan mo, busan mo. Sige, busan mo. Busan mo lang. Ano? Ah, isa na lang. Sige. Last. Huwag mo tulungan kasi pare-pares tayo, hindi tayo makalis.
Parang parang tayo nakatukod dito. Kanina, kanina pa ako tawag ng tawag sa akin si <laughs> Marileño.
Oo.
Baterya. Kaya pa-nervous. Ayun, wala na, ayun.
Wala na.
Eh, makargahan ako. Unang biyahe ko yan. Nagpapasok na ako. Nagpapasok na ako.
Wala na lang. Pang ano mo.
Pasok ko siguro dyan.
Ayan yung driver mga katasyo, maliit.
Tatay naman.
Di pa, mauna ka na. Bukas pa kami.
Bukas pa raw. Tulog ulit.
Bukas pa kami, mauna ka na.
Alam ko daw sa ano, importante yung ano sa
Sige lang, malapit pa isa. Pero okay na siya, okay na.